Pansit lang ang malakas, guys. Oh. <clears throat> Grabe. Dala-dalawa ang subo. Yan, ang kanyang paboritong pansit. Dahan-dahanin mo naman, anak. Aba. Aha. Dahan-dahan, anak, ah. Ala, oy. Pagpansit talaga na. Sarap luto, mama. Ah, good. Ay, galing. Basta pansit ang usapan. Good. Ano? Ano yan? Gusto pansit araw-araw? Ha? Pansit tayo araw-araw? Lakas kumain ng Junakis, ah. Pansit with rice. Punong-puno ang bibig.
Itong part ng video na to, guys, is wala siyang boses, no? Laking panghihinayang ko talaga sobra kasi hindi nyo maririnig yung halakhak niya, yung saya niya sa pagbabanding naming mag-ina. Hindi ko kasi naalala na bawal pala yung nakabukas kasi yung aming TV that time and nasa tabi niya yung phone while nagre-record kami ng aming video. So, hindi siya pwede. So, sayang naman kung hindi ko siya i-upload dahil gusto kong makita ninyo kung ano yung nangyayari sa amin sa araw-araw at kung ano yung ginagawa namin kapag kaming dalawa is magkasama na masigla siya, walang nararamdaman sa sarili. Yan. So, instead na manghinayang ako, i-try ko na lang na i-upload para makita ninyo. Yun nga lang, wala yung original na voice niya. Pero di bale, anuhin nyo na lang guys sa, tignan nyo na lang guys sa body language namin, sa mga ginagawa namin, kung gaano siya kasaya. Yun lang guys. Wala eh, kasi sayang din naman kung hindi ko to i-upload, 'di ba? Kaya nakakapanghinayang talaga yung original ano niya, voice niya. Pero anyway, gayon pa man, maraming maraming salamat sa mga suporta ninyo at pagtangkilik ninyo sa aming mga upload na video sa aming channel. So, awa ng Diyos is sana mas dumami pa ang aming mga taga-subaybay kasi napakalaking tulong po ito sa amin talaga, lalo na sa kanya. No, so yun lang guys, maraming maraming salamat po uli at huwag po sana kayo magsasawa na tangkilikin ang aming channel kahit na minsan-minsan na lang kami makapag-upload dahil nga po yan, minsan, madalas nga po ganyan, nagkakasakit. So, thank you po. Maraming maraming salamat.